Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel, RONELzvlog. Ah, uh, pakita ko lang po sa inyo mga karonels yung paano mag uh, pakain ng gamot sa aso, dahil di ba napakahirap lalo pag mga malalaking aso, uh, lalo pag mga imported mga aso. Sa K nine dog, di ba napakalaki yan, uh, mahirap talaga painumin ng gamot. Ang diskarte ko po is uh, papakita ko po sa inyo kung paano magpapakain ng uh, gamot. Uh, diskartehan natin siya guys. Uh, kasi napaka maligalig talaga yan, napakalikot. Ngayon, uh, bumibili po kami ng karni. Uh, gagawin po namin, papakain po sa kanya. Uh, what's this? Uh, sundan niyo po kami guys at panoorin niyo ito ng buo para paano nyo malaman at alam nyo rin kung paano magpapakain ng gamot sa malaking aso, lalo pag K nine, diba? Ayun guys, uh, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-bell all na rin po para updated po kayo sa aking mga videos ni-upload sa mga susunod po. Yan guys, abangan nyo po. Ito mga karonels, uh, bumili po kami ng uh, isang cut na karne. Ayun, karne po lahat yan. Uh, yan, uh, pinaghiwa-hiwa ko po siya dahil tatlong hiwa dahil ano, uh, tatlong beses siya papakainin ng gamot. Kasi napakahirap talaga pakainin ang aso ng gamot pag lalo pag uh, malalaking aso, K nine po kasi yan. Ito po yung uh, gamot na ilalagay po namin sa uh, karni. Yan. Ito pa yon, no, mga capsule, di ba? Napakahirap talaga yan painumin. Mga, mga ano talaga ito, mga tablets. Ito pa. Ayan. Ang gagawin ko po nito is uh, ito, uh, isang piraso, uh, himay-himayin ko yan, uh, durugin ko po yan. Uh, gawin ko po siyang meatballs, yun, ganun. Tapos isiksik ko lang po yung uh, tablets na gamot para pagkain ng aso is uh, diretso na siya uh, kainin. Ayan, uh, abangan niyo po.
Ito po, kumuha ko ng isa. Uh, gagawin ko po to. Uh, bibilig, bibilig, bilogin ko lang siya. Bibilogin. Kumbaga gawing meatballs. Ayan. Uh, medyo matubig kasi frozen siya eh. Medyo matigas pa siya sa ilalim. Ayan. Durog-durogin ko lang siya konti. Ay, durog-durogin. Ay, ano, uh, yung sa frozen, ianuhin ko. Ay, durogin nga, tama. <laughs> Ayan. Ganyan lang po. Bilogin ko lang siya. Ayan. Bilog, bilog, bilogin. Kapag ano, yung frozen niya sa loob pa. Ayan. Ano na sa bilog na sa bilog. Ayan. Tapos, itong uh, tablets na to, isiksik ko po to sa loob. Ayan, ganyan lang po. Ganyan lang ang diskarte sa pagpapainom ng mahirap inumin ng mga aso. Lalo pag mga imported, malalaking aso. Yan, nilalagay ko lang sa ilalim ng ano. Ano tong uh, tablets na to? Uh, ito ay pampagana pagpakain sa ating mga aso. Ayan. Pag ano, uh, mahina kumain ang iyong mga aso, uh, kailangan po ipacheck up po natin sa veterinar, doktor ng veterinary. Tapos resetahan po kayo para sa mga kanya, kanilang mga gamot. Ayan, napailalim na yung uh, gamot po. Tapos bibigay na po natin sa aso. Kakainin niya to. Ayan. Ito po yung aso namin, uh, K nine po yan. Uh, Belgian dog po siya. Yan, napakalaki. Malaki po yan. Tapos ibigay po natin yung ano, uh, yung hinawakan ko. Meatballs. Wait. Bibigay, bibigay, bibigay po natin sa aso. Ayan. Ilalapag ko po yan. Kakainin niya yan. Ayan.
Eat! <laughs> Ang cute!